Bakit sobra-sobra kung suportahan ng U S ang Israel? Yan ang tanong ng marami ngayon, lalo na nang mag-umpisa ang mga labanan sa Middle East. Para mas maintindihan natin ang relasyon ng dalawang bansa, kailangan natin balikan ang nakaraan. Ang dahilan kung bakit nagtagal ng ganito ang kanilang alyansa at ang mga lumalagong debate kung kailangan na nga ba itong wakasan. Yan ang pag-uusapan natin sa videong ito. Ang istorya ay nagsimula noong nineteen forty-eight nang opisyal na maging bansa ang Israel. Ang United States ang unang bansa na kumilala sa Israel at ang desisyong ito ng U S ay naimpluwensyahan ng maraming dahilan. Matapos ang World War Two at Holocaust, nagkaroon ng malakas na suporta para bigyan ng ligtas na matitirhan ang mga Hudyo na nakaranas ng sobra-sobrang pagdurusa. Nakita ng U S na ang Israel ang lugar kung saan maaaring manirahan ang mga Hudyo o Jews ng malaya at ligtas. Noong panahong iyon, ang pagtulong ng U S ay sa pamamagitan lamang ng pagpapautang sa Israel upang makatulong na makagawa ng mga bahay at makapagsimula ang mga Jewish people. Lumipas ang mga taon, ang relasyon ng U S at Israel ay mas lalo pang lumakas. Sa kasagsagan ng Cold War, nakita ng U S na ang Israel ay isang mahalagang kakampi sa Middle East, ang rehiyon na naging battleground ng U S at Soviet Union. Noon namang nineteen fifties at sixties, binibigyan na ng U S ang Israel ng economic aid upang tulungan itong ma-develop ang bansa. Ngunit noong dumating ang taong nineteen seventies, napalitan ang economic aid ng military aid. Dumating na ang punto na lalo pang nagpalakas ng alyansa ng U S at Israel. Ito ay noong Yom Kippur War, taong nineteen seventy-three nang atake ng Egypt at Syria, dalawang bansa na suportado ng Soviet Union ang Israel. Tinulungan ng U S ang Israel sa pamamagitan ng pagbibigay dito ng mga mahalagang supply at armas na nakatulong upang madepensahan ng Israel ang kanilang sarili at kalaunan ay nagwagi. Ang kaganapang ito ang nagbigay linaw na ang Israel ay isang mahalagang partner ng U S sa Middle East.
Taong nineteen seventy-eight, nagkaroon ng kasunduan na tinawag na Camp David Accord. Ito ay peace agreement sa gitna ng Israel at Egypt. Nagdala ito ng lalong mas pinalakas na alyansa ng U S at Israel. Nangako ang Estados Unidos na tutulungan ang Israel na mapanatili ang lamang nito pagdating sa militar kumpara sa mga kalapit nitong bansa para di umano sa kanilang kaligtasan. Magmula noon, ang mga tulong ng U S ay na-focus na sa mga military support, kasama na dito ang pagbibigay ng mga advanced weapons at technology katulad ng Iron Dome Missile Defense System na pinoprotektahan ang Israel sa mga rocket attack. Ngayon, ang United States ay binibigyan ang Israel ng halos three point eight billion dollars sa military aid taon-taon. Nakikipagpalitan din ang U S ng impormasyon at nakikipagtulungan sa Israel sa mga isyong pangsiguridad, kabilang ang counter-terrorism at pagbabantay sa mga banta mula sa mga bansa tulad ng Iran. Para sa ilang mga nagdaang presidente ng Amerika, ang pagsuporta sa Israel ay mahalaga upang mapanatili ang peace and stability sa Middle East. Gayunpaman, hindi lahat ay gusto ang ganitong level ng pagsuporta ng U S sa Israel. Para sa mga kritiko, ang U S aid ng Israel ay unconditional o walang kondisyon. Ibig sabihin, binibigyan ng U S ng malaking pera at mga kagamitan ang Israel nang wala man lang binibigay na requirements katulad ng pagsunod sa international human rights law. Naging malaking isyu ito noong kasagsagan ng gera sa Gaza, kung saan ang mga aksyon ng Israel ay nagdulot ng maraming pagkasawi at pagkasira ng ari-arian. Dagdag pa ng mga kritiko, hindi man daw direkta ay parang sinusuportahan na rin di umano ng U S ang mga ganitong gawain dahil sa kanilang pagbibigay ng ayuda sa Israel na hindi umano makatao. Ilang mga mambabatas na rin sa U S ang nagsimula ng questionin ang pagsuportang ito ng U S sa Israel, katulad ni Senator Bernie Sanders na kailan lang ay naghain ng resolusyon na humihingi ng report sa kung paano nagamit ng Israel ang U S aid na binigay sa kanila partikular na sa Gaza. Gusto niya umanong masiguro na ang binibigay ng United States ay hindi nagagamit sa paglabag sa karapatang pantao. Yun lamang, hindi nakapasa ang resolusyong ito.
Ganun pa man, nagsimula ito ng maraming debate, maraming taon din na walang kumukwestiyon sa pagbibigay ng U S ng ayuda sa Israel. Ngunit ngayong marami na ang humihingi ng kaliwanagan kung tama pa ba ito o hindi. Sa kabilang banda naman, para sa mga taga-suporta ng pagbibigay ng U S aid sa Israel, mahalaga umano ito para sa dalawang bansa. Nakikita nila na ang Israel ang matatag na kakampi ng U S sa rehiyon na napapalibutan ng maraming kaguluhan. Para sa kanila, ang pagtulong sa Israel para lalo itong lumakas ay mahalaga upang labanan ang terorismo at naproprotektahan din nito ang interes ng U S sa Middle East. Ang pagtingin na ito rin ang dahilan kung bakit marami sa mga mambabatas sa U S, magkaiba man ng partido, ay sinusuportahan ang U S aid sa Israel. Subalit unti-unti nang nagbabago ang ihip ng hangin. Ang mga batang Americans, lalo na ang mga progresibong grupo, ay madiin na kine-question kung dapat nga bang bigyan ang Israel ng ganitong kalaking tulong nang wala man lang kondisyon. Nangangamba sila para sa mga karapatang pantao at nananawagan na kailangan umanong bigyan ng leksyon ng U S ang mga allies nito kapag gumawa ng mga paglabag. Ang pagbabagong ito na opinyon tungkol sa Israel ay nakakaimpluwensya na rin sa pananaw sa politika. Gayunpaman, wala pa ring nagbabago sa ngayon sa pulisiya ng U S. Sa mga pinakarason kung bakit sinusuportahan ng U S ang Israel ay dahil sa strategic importance nito. Ang Israel ang nakikitang pinaka-reliable na kakampi sa rehiyon kung saan humaharap sa maraming pagsubok ang U S. Nagpapalitan ang dalawa ng intelligence, nagtutulungan sa mga military operation na nakakatulong sa paglaban kontra sa mga terorista katulad ng Hamas at Hezbollah. Nakikinabang din ang U S sa pamamagitan ng pagtitesting at pag-improve ng kanilang weapons sa pamamagitan ng kanilang alyansa sa Israel. Sa kabila ng mga kritisismo, mga debate, malabong maputol ang suporta ng U S para sa Israel. Ang kanilang alyansa ay pinatibay ng panahon at maraming nagdaang presidente na rin ang naniniwala na mahalaga ang partnership na ito upang mapanatili ang kapayapaan sa Middle East. Halimbawa na lamang nito ay ang pagbibigay ni U S President Joe Biden ng karagdagang fourteen point three billion U S dollars sa Israel upang mas mapalakas umano ito sa kabila ng kinakaharap nitong mga laban. Gayunpaman, mahalaga din ang dumadaming mga panawagan ng accountability. Ipinapakita nito na dumadami ang nagiging kritikal sa kung paano nagagamit ang mga perang ibinibigay ng Amerika sa mga kakampi nito at kung tumutugma pa ba ito sa paniniwala ng kanilang bansa. Kaya bakit sobra ang pagsuporta ng U S sa Israel? Ang sagot ay nakapaloob sa pinaghalong history, paniniwala at mga interes.
Sa pagbabago ng mundo, nagbabago rin ang pananaw ng mga tao. Nananatili man ang alyansang U S at Israel, mas dumadami naman ang mga taong nagtatanong kung ano nga ba ang papel ng United States sa mga gulo ng ibang bansa.